Hi friends! Welcome back to my channel, Mommy Cha Mini Vlog. So for today's video, my mini games or activity ang mga bata. So tara, samahan nyo kaming panoorin sila maglaro. Itong mga pamangkin ko, napaka-competitive niyang mga niyan. Sana walang mapikon. <laughs>
Papalag kami. Ano, ano? Papalag tayo, di ba? Papalag tayo. Hmm.
Ano masasabi mo sa kalaban mo? Dali!
Sasaktan ko siya kay hampas ko.
Ano sabi mo sa kalaban mo?
Galingan niyo, malakas kami.
Sabi mo sa kalaban.
Panis, ubos pati pantubos.
Wow. Nak, anong masasabi mo sa mga kalaban mo?
Po? Ang sarap batuhin sa mukha. Sana matalo kayo!
Uh, what can you say to your kalaban?
<laughs>
Ha?
Masyado silang competitive sa bawat isa. So ayan, tignan natin kung paano sila maglalabanan ng tapunan ng balon na may tubig. O ayan, sige pak, mm, bam, bam, boom, boom. Sige. <laughs> Ito mga pamangkin ko, lagi silang naglo-look forward talaga sa mga games, sa mga movie nights, sa Friday nights na hinahanda ni Daddy Charles tsaka ni Tita Nek. Mas maganda na may kinakalakihan sila na bonding sa bawat isa tsaka para lumaki sila na close sa isa't isa. Tsaka maganda rin talaga mga pamamaraan ito para magkaroon sila ng times out sa paggamit ng mga gadgets. At saka may kasabihan nga na minsan lang sila maging bata, kaya sulitin na natin yung mga panahon na pwede tayo makipaglaro, makipagbonding sa kanila, makipagkwentuhan sa kanila. Sa totoo lang, kapag kakwentuhan mo sila, marami ka ring matututunan kasi yung minds nila iba sa atin, no? Napaka-pure, iba yung witty na meron sila. At the same time, iba din yung magiging connection ng parents at saka ng mga kids. Ako din naglo-look forward sa Miko ko, sa aking baby, na hopefully, kahit siya, ang laki ng gap ng mga pamangkin ko sa kanya, hopefully, ano, na patuloy pa rin sila makipaglaro kay Miko. At saka, babying baby talaga din si Miko sa kanila. Love na love nila yung anak ko. Tsaka di ba, oh, tingnan nyo sila, ang sasaya nila. Ayan yung mga sarap balikan eh. Isa sa mga gusto ko sa mga ugali ng mga pamangkin ko, they are good listener. No? Tsaka syempre kung good listener sila, dapat ikaw as parents din or titos, titas, dapat good listener ka din sa kanila. At saka mga masusunurin sila, alam nila kung ano yung ayaw ng parents nila, ng lola nila, ng tito, tita nila. Pero syempre, hindi pa rin natin maiwasan yung may mga kukulit pa rin, may konting tigas pa rin ng ulo. Pero at least, ano, nagagabayan sila. At saka itong mga pamangkin ko na ito, they are the answer din sa Prayers ko noon. Kasi nga, I've been longing na magkaroon din ng baby or ng sarili kong mga anak. So, sila yung nalagaan ko nung mga baby pa sila. Nag-assist din ako sa mga parents nila para maalagaan sila. Ano ba yan? Baka maiyak na naman ako dito. So, pwede rin kayo mag-isip kung ano yung mga bagay na po pwede ninyong gawing games para makipag-bonding sa inyong mga pamangkin or mga anak. So, thank you very much for watching with me and I hope you like it. Have a great day. Bye!